Hi guys, maglaba kami ng carpet. Konti pa naman yung tubig. Yan na. Ang laki ng linalabahan namin. Doon yung mga brush. Lagyan na ng 2 kilong sabon yan. Ayan siya, guys. Yan ang linalaban namin ni Shatrina. Yan siya. Doon hanggang doon. Doon to kami sa ano ng bahay ng amo ko dito sa fourth floor. Yan, dyan yung kasama ko mag ano ng tubig, si Satrina. Yan siya. Yan, <laughs> brush na siya. <laughs> Yan ang buhay namin dito. Magmamadali kami kasi punta kami ng tindahan. Yan siya, guys. Punta kami ng tindahan ng Philippine Store. Kaya maglaba muna kami bago kami pumunta. Yan ang buhay ng isang OFW, guys. Mahirap pero tinitiis. Dahil hindi ka sahuran ng amo na 29,000 o 20,000 kung wala kang ginagawa. O, mag-brush na yung kasama ko, guys. Yan, taga Zamboanga. Pero paramihin yung tubig para kasi maalis yung marumi niya. Yan. Sinong nakaranas dyan naglaba, mga guys? Na mga kasama kong OFW. Ikaw, Satrina, sa katagal-tagal mo <laughs> nag-abroad, saan ka nahirapan? Pang ilan ka na dito sa Saudi?
Apat ng bansa.
Pang-apat na bansa. Saan ang medyo maganda ang buhay mo?
Sa Riyadh.
Riyadh. Mashallah. O, dito sa Jizan na Saudi, <laughs> anong buhay mo dito? Anong masasabi mo sa mga followers?
Dito.
Hindi maganda. Kuskus doon, kuskus dito, walang pahinga, guys. Yan. Pero tinitiis natin para sa mga anak natin o sa pamilya natin para mabigay natin ang lahat ng pangangailangan ng mga anak para matapos lang sila mag-aral. Yan siya, guys. Hirap talaga. Ako dito, sobra 10 years na. Ya, ganito ang buhay namin. Sobrang hirap. Pero tinitiis ko. Kasi walang sahod na maghahanap kung walang ano, trabaho.
Hindi pa natapos ang anak.
O, siyan, tatlong anak, masarap pero tapos na. Konting tiis na lang. Tatapos na rin. Yan ang buhay namin. Bye guys. Thank you for watching.